Panibagong pakikipagsapalaran ulit tayo. At may nakita akong isda sa ilalim ng corals. Dito ko puntahan sa kabila. Hindi nalabas. Andito. Ayun, sapul. Ito ang isda na kung tawagin dito, matampusa. At ito, may papanain itong kasama ko. Anong isda kaya ito? Malaking isda siguro ito. Hawak lang niya ang flashlight. Kami, ang flashlight nasa ulo. Ayun, papanain na. Talagbago. Kala ko malaking isda, talagbago pala. At may napansin akong isda dito sa malaking bato. Nawala. Tumago. At ito, may talagbago. Ayun, gitik. Masarap na luto dito, prito. Minsan na sabaw rin kami. Ops, isdang paro-paro kung tawagin dito. Maganda itong pang-aquarium. Huwag tayo dyan. Hanap tayong iba. May talagbago sa loob, dalawa. Dito natin puntahan. Naandito. Sapul. Umalis yung isa. Ayun, sapul uli. Maganda at may bagong tabing isda dito sa parteng malapit. At ito, sulay bagyo or tsinelas kung tawagin. Ayun, gitik!
Oy, danggit bahura. Bali dalawa. Andyan na naman ang manok na ito. Ayun, sapul. Umalis pa yung isa. Butat hindi lumayo. Kasauli. Umilap. Ayaw pa magpakuha. Ayun, sapul. Magandang tiyaga-tiyagaan kapag ganito ang hulihin. May surahan dito. Nasa pinakailalim. Ayun, sapul. Thank you Lord at may ihawin ang inakay ko. Matabang surahan ito. Solve ang inakay. At ito, may papanain uli yung kasama ko. Talagbago. Ito nga pala si Topper, kasamahan kong ito. Taga Santa Elena, Barangay Basyad. Hoy, surahan pa! Sisiguraduhin ko ito. Ayun, sapul. Mas malaki ito. Wow! Dalawa ng ihawin ng inakay ko. Makakuha pa sana para doon naman sa ina ng inakay ko. Hoy, surahan pa! Yung isang klase ito ng surahan. Ayun, gitik! Pwede na ito sa ina ng inakay ko. Kanuping, nasa ilalim ng kural. Ayun, sapul! Parting mata ang tama. Maganda at sunod-sunod ang pamamana natin. At ito, labahita. Yun, gitik! Mura lang ito. 40 ang kilo hanggang 50. May isda pa dito sa parting ilalim. Sa maral. Yun, gitik rin. Hindi pala. Kala ko gitik. Balatan nang hindi tayo makakita. Sa bagay, itong klase ng bato, tirahan lang ito ng mga isda. May napansin akong isda dito. Sumuot. Anong isda kaya ito?
Nawala. Dito ko puntahan sa kabila. Wala rin. Saan na kaya pumunta? Tingnan ko dito sa parting taas. Oy, andito lang pala. Ayun, sapol. Samaral. Samaral or midyad kung tawagin dito. At may napansin uli akong isda nasa pinakailalim. Yun lang, lalong nag-ilalim. Dito ko puntahan. Baka lampasan ang butas dito. Wala. Nasaan na kaya yon? Dito sa parting baba. Ito, labahita pala yon. Ayun, sapol. Dalawang klase ang pangalan dito sa amin. Labahita bad or mungit baboy. At ito may malaking kanuping. Nakatalikod. Ayun, sapol. Nakachamba tayo ng malaking kanuping. Sinigang ang masarap nito. Pag ganitong sariwa, asin bitsin lang, talap na yan. Hoy, manitis, naglalangoy. Butat huminto. Yon, gitik! Paksiw lang naman at prito ang masarap na luto sa manitis. Pag inihaw, nadurog ang laman. Kaya pinapaksiw lang namin. Hoy, samaral! Nasa pinakailalim. Yon, sapol! Buti na lang naghabagat. Tumabi ang mga isda. Oops, lapu-lapo. Ayun, gitik. Nakatanggal pa. Patay na. Damputin ko na lang.
May isda uli sa ilalim ng corals. Solid. Ikutan uli natin dito sa likuran. Ayun, sa pool. Uy, dalawa pala yon. Nakaalis yung isa. Sayang. Testingin kong habulin. Baka maabutan ko pa. Buti at huminto. Pumasok dito sa butas. Andun sa pinakailalim. Hindi ito abot ng pana. Dito sa kabila, baka may butas dito. Andito. Tumago pa. Nawala. Nasaan na yun? Aba, naiengkanto na siguro ako dito. Nawala. Balikan ko dito sa dati. Wala man dito sa dati. Saan na kaya pumunta? Dito daw sa parteng taas. Andito! Ayun! Sa pool! Natsimpuhan ka rin. Solid na pula, kapresyo rito ng mga talagbago at samaral at kanuping. Hoy, balatan! Kahit hindi na estimatein, kitang-kita naman. 350. Thank you Lord at nakachamba ng balatan. At ito, labahita bad. Ayun, gitik. Ops, manitis. Ayun, gitik. Dating spot lang natin ito guys, dito sa parting malapit. Tumabi ang isda nung paghabagat. At ito, surahan. Yun, sa pool. Dagdag ihawin ang inakay ko. Hanap ulit tayo. Baka makasurahan pa. At ito may labahita, nasa pinakailalim uli. Dito natin puntahan sa kabila. Andito. Ayun, gitik rin. Thank you Lord at sigurado na naman ito ang panibagong pandurudugtong namin. At ito, manitis pa.
Ayun, sapul. Malalaking manitis ang tumabi. Kahit labahita bad, malalaki rin. At ito may danggit. Ayan, sapul. Danggit bahura ito. May dalawang talagbago dito sa malaking bato. Nasa pinakailalim. Ayan, tinamaan. Kasauli. Ayun! Hindi inabot ng pana. Sayang. Kasauli. May pulang isda. Ito ang tirahin natin. Ayun, sapul. Liglig or kauser kung tawagin dito. At ito may danggit pa. Ayan, sapul rin. Danggit bahura din ito. Oy, pusit! Ayun, sapul! Masarap na luto dito, calamares. At ito may isa pa. Ayun, hindi tinamaan. Lumangoy na palayo. Sundan ko, baka maabutan ko pa. Andun na sa pinakamalayo. Pataas ang langoy. Buti at huminto. Ayun, sapul. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Ito guys, ayos man yung isang dive. Kwartang linaw na ito bukas. Hindi na kami nagpangalawang dive. Malakas na kasi ang habagat. Ganito talaga kapag unang dating ng habagat. Malakas. At nag-uwi na rin kami. Ito na guys yung bantay namin sa bangka. Kade-deliver pala ng isda. Isang dive lang kami kagabi at malakas na ang habagat. Ngayon pa lang nahabagat dito.
Maganda at naka-tiyempo tayong isda dun sa isang dive kagabi. Pag habagat dito, maraming kubli. Tiyempuhan na lang ang bahura dito sa malapit. Minsan marami, minsan kaunti. Pero ayos man, kahit para paano, hindi kami nawala ng pandurudugtong kahit kaunti. Nakakasuporta man sa pang-araw-araw ng pamilya. Tingnan natin kung ilan man ang kikitain sa isang dive kagabi. Ito na guys yung kita namin kagabi, 3,276. At ito naman yung sa balatan, 977. Thank you ulit kay Lord at meron naman kami panibagong pandurudugtong.